So guys, akalain ninyo yung kable ng telepono na yan at kable ng mga kuryente. Alam nyo kung ano yan namumuti na yan, mga ibon yan. Dito yan sa bayan ng Angono. Kapag gabi dyan sila umuuwi sa mga wire ng kuryente at telepono. Napakadaming ibon hanggang doon sa dulo. Lahat ng wire ng kuryente at telepono, punong-puno ng ibon. Ayan o. Oh. Kanya-kanya silang hanap ng pwesto. Ganyan sila every night. Diyan sila natutulog. Yan yung mga namumuti na yan. Mga ibon yan. Ang tawag niyan sa amin yung ano, papalis. Ah, balinsasayaw yan. Tingnan nyo, mga ibon yan. Kalain mo yan. Namumuti sila sa gabi. Ayan pala mga ibon. Nung una nagtataka ako, ano kaya to? Hanggang sa nataihan na nga ako sa ulo. Noong ko nalaman na mga ibon pala yan. Kaya ayan, dyan sila natutulog sa gabi. Ay anak ng putakti. Ay!